Okay. Ah, magandang umaga, kapuso kapatid. Ah, going to work now. And then, ah, itong five hundred, ito, oh, ito yung sponsor ng mga ah, viewer, ah, pasaherong viewer, follower. So, ibibili na natin ng bigas ito para pag may madaanan tayo ng P W D, ah, yung walang-wala na nasa taong lansangan, mga bulag, so iabot natin o tutulungan natin, ibibigay natin yung bigas. So maraming salamat, ah, kapatid kapuso. Okay. Okay. Kapatid kapuso, ah, ah, nandito na ako sa bigasan. So bibili na ako ng bigas para madala ko sa sa taxi. Oh, mayroong forty-four, fifty-four. Oh, ito. Ah, five hundred ito kapatid, kapuso. So bibili tayo ng limang kilo. No? Okay, kapatid. Maraming salamat ho. Te, pabiling bigas, pabiling bigas. Ah, dali. Dito, limang kilo. Staggered ha. Tig isang kilo, pero limang piraso, tig isang kilo. Dito. Magkano limang kilo? Ito, ipagkasyahin natin itong limang daan. Kasi itutulong natin sa mga ah, bulag o mga walang-wala sa lansangan. Sponsor po ito sa viewer ko at mga pasahero ko. Oo. five hundred ha? Okay. Si ate, oo. Oo. Staggered ate, tig, tig isang kilo. Ha? Okay. So, ito na. Bibilhin natin itong ah, medyo ah, ito. fifty, ito, maputi ito, oh. Ito, ito. Pandan, fifty-two. Limang kilo.
Ang limang kilo. Ah, sige. Bukas naman ang lima. Dali. Ah, tig isang kilo ate ha. Total, araw-araw naman ako nag ah, babiyahe. Ayan yung taxi ko. Ayan. Okay, kapatid. Ito na. Dito ate. Ito, fifty-two. fifty-two. Yan o, maganda yung ano natin. Yung may-ari ng bigasan.
Aro, hindi ako may-ari nito.
Ah, ayan. Okay. Ayan. Ayan, tig isang kilo kapatid, limang piraso. Okay. Madadala ko na yan ngayon. Okay, maraming salamat kapuso kapatid. Salamat sa follower, passenger na nag-sponsor sa vlog Kapuso Kapatid. Uh, magandang hapon kapatid, kapuso. Ilabas mo, labas mo yan. Pakita natin. Oh, uh, nakita ko dito, nadaanan ko po sila dito sa may uh, Timog, Tomas Morato, uh, Tobias Street, ha? Reyes. Okay. Andyan si Nanay. Ito, yung anak mo. Taga saan po kayo, Nay?
Ah, ano po kami, sir? Ah, taga, ano kami, taga Commonwealth.
Ah, Commonwealth. So, wala kayong bahay. Dito na kayo. Oo, ito yung electric pan nila. Eh, diyan sila natutulog, oh. So, kahit papano, makatulong tayo, kapuso kapatid. Hello? <laughs> Ito yung apo. Apo mo to, Nay? Ah, uh, no, hoy. Hello ka, ha? Oh, so, ito yung mga gamit nyo, ito. Oh, kahit papano, bibigyan ko kayo ng bigas dahil uh, may tumulong sa atin, uh, mga pa, pa, pasahero ko, yung mga ibang follower na, nagbigay naman sa akin kahit papano. Uh, itutulong ko po sa inyo, bibigyan ko kayo ng bigas. Oh, kukunin ko po doon sa uh, taxi. Oh, dito sila magsasaing, oh. Ayan, di, dyan sila matutulog. Ayan. Ayan, yan ang aso nila, oh. Hello. Ayan, ayan ang gamit nila. Ayan. Okay, kunin ko yung bigas doon sa taxi.
Ito yung ano ko. Ito yung bigas. Ito. Kahit pa paano ah, makatulong tayo. Oh, mabigyan natin sila isang kilo. Okay. Yan. Ito. Kasama nila, oh. Ay, ito yung asawa mo?
Opo, yan po.
Ay, oh, ito ay, ah, ah.
Po, salamat po.
Okay. Oh, pasalamat kayo sa kuan, babalikan ko kayo.
Opo.
Pagka mayroon tayong blessing, babalik ko, babalikan ko kayo rito, no?
O, sige po.
Oo, okay.
Salamat po.
Okay, maraming salamat kapuso kapatid. So, naibigay ko na po yung bigas. Kapuso kapatid, nandito po kami. Oh, binigyan ko na sila ng bigas, okay? Okay. So, pagka may tulong kayo, oh, Nay, mag-message po kayo sa mga kababayan natin na gustong tumulong.
Sana maraming salamat po.
Ah.
Pag, sana nga tulungan niyo po kami para magkaroon po kami ng sariling bahay.
Okay.
Kakabuhayan po.
Sige, kapuso kapatid.
Kapuso kapatid, salamat po.
Okay, ikaw long. Sige, di, message para matulungan tayo sa mga kapuso kapatid.
Ano po,
Oh.
humingi po kami ng tulong para po sa amin. Ah, hindi na po kami, para hindi na po kami mag ano, mag ano sa kalye, pakalat-kalat sa kalye.
Oo, palipat-lipat. Oo, ito yung ano nila, oh, bahay. Ito yung aso. Ikaw, te, sige, message te, dali.
Tuloy.
Oo, kahit konti lang sa mga kapuso kapatid, dali.
Kung ano lang po yung kaya niyong ibigay sa amin na tulong.
Oo.
Maraming salamat.
Oo, maraming salamat po. Bye-bye. Maraming salamat.